Kidlat News Update.
Sa ating mga balita, buntis, dalawang binatilyo patay sa landslide sa Antipolo. Labinlimang illegal aliens arestado sa Tawi-Tawi. Vice President Sara Duterte naniniwalang wala na sa Davao City si Pastor Apollo Quiboloy.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Isang buntis at dalawang magkapatid na binatilyo ang kumpirmadong patay matapos ang landslide sa Barangay San Jose, Antipolo sa kasagsagan ng Bagyong Enteng. Ayon sa mga otoridad, na sa kabila ng matitinding pag-ulan na pagdesisyon ng hindi lumikas ng mga residente ng Barangay San Jose dahil hindi pa sila nakararanas ng landslide. Sa kabuuan, pitong individual na ang kumpirmadong patay sa Antipolo City dahil sa Tropical Storm Enteng. Samantala, iniulat naman ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o N D R R M C ang iba pang casualties sa iba't ibang parte ng Pilipinas, kabilang ang dalawang patay sa Central Visayas. Arestado ng Philippine National Police o P N P Maritime Group, kabilang ang iba pang maritime enforcement agencies, ang labing isang undocumented foreigners sa Tawi-Tawi na pinaniniwalaang iligal na pumasok at nagtatrabaho sa loob ng Pilipinas. Ayon sa pulisya, Malaysians ang illegal aliens na sakay ng dalawang speedboats at dumaong sa Pilipinas nitong September one. Kinumpirma sa initial verification ng Bureau of Immigration o B I na walang record of entry ang mga nahuling individual. Ayon sa B I, agad na ide-deport ang illegal aliens. Ilalagay rin sila sa blacklist ng ahensya. Kumbinsido si Vice President Sara Duterte na wala na sa Davao City ang leader ng Kingdom of Jesus Christ o K O J C na si Pastor Apollo Quiboloy. Ayon kay V P Sara, mahaba na ang panahon at pwede na siyang nakaalis sa Davao City. Anya, may sapat na oras para pag-isipan ng pastor kung aalis siya at isa rin ito sa mga dapat pag-isipan ng administrasyon. Nang tanungin kung nasaan si Quiboloy, ang kanyang sagot ay nasa langit na ang pastor. Sinabihan rin ng Vice Presidente ang pulisya na kanilang bilisan ang paghahain ng arrest warrant lalo na't nasisira ang imahe ng Davao City. Diin pa ni V P Sara, hindi dapat ginagawang excuse na malaki ang lugar. Paliwanag naman ni Police Regional Office o Pro eleven spokesperson Police Major Catherine De La Rey, implementasyon lamang ng warrant of arrest ang ginagawa nila sa loob ng K O J C compound. Dagdag ni De La Rey, kanilang sinusunod ang police operational procedures kaya't mas natatagalan ito. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.